Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, I'm ANDYS Vlog. Nako, mainit na naman. Very controversial. Ito ang ating tatalakayin. Gusto kong ibahagi sa inyo ang nilalaman ng video na ito, mga kaibigan, tungkol dito sa pagpanaw ng batikan na aktor na itong si Ronaldo Valdez. Janno Gibbs, ilang linggo na pong pinag-uusapan na tahimik sa social media. Hindi po nagbibigay ng anumang impormasyon tungkol ho dito sa pagpanaw ng kanyang magulang na si Ronaldo Valdez. But sa puntong ito, mga kaibigan, ay gusto kong ibahagi sa inyo ang nilalaman ng video na yan. Janno Gibbs ay nagsalita na ho tungkol dito sa kontrobersyal na pagpanaw ng kanyang tatay. Mga kaibigan, kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan niyo po. Ako'y muling nakikiusap, mga kaibigan, kung pwede lang, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito. At nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po akong alamin. Itong ika nga po ay uh, mga binitawan na salita ni Janno Gibbs tungkol sa pagpanaw ng kanyang tatay. Panoorin po natin, mga kaibigan.
Sa isang hiwalay na post, humingi ng privacy ang anak ni Tito Ron na si Janno para mas maka
Bumuhos naman po ang pakikiramay sa pagpanaw ng isa sa mga itinuturong na, tinuturing na haligi ng Philippine showbiz na si Sir Ronaldo Valdez. Sa ilan pong dekada niya sa showbiz, naging makulay ang career ni Tito Ron. Narito po ang report.
Sa pagpanaw ng multi-awarded actor na si Ronaldo Valdez, nagluluksa ngayon ang buong Philippine showbiz. Bukod sa pagiging ama ni actor-singer Janno Gibbs at Melissa Gibbs, tumayo ring ama at lolo si Ronaldo sa maraming artista sa industriya. Kabilang diyan si Kathryn Bernardo na nagpost pa ng Instagram stories para sa kanyang lolo sir sa ginawa niyang serye last year na Too Good To Be True.
Sa mga I G story rin idinaan ng co-star ni Kath na si Alyssa Muhlach ang pag-aalala sa kanyang naging Tito Ron. Ang kanila namang direktor na si Direk Mae Cruz Alviar, ibinahagi pa ang mga unang sandali ni Tito Ron sa kanilang first day ng set noon. Pati na ang kanilang pa-birthday sa kanilang hinahangaang aktor.
Huwag na sana ako eh. Mai-emo pa ako nito eh. <laughs> Uh, well, I just like to say thank you uh, very much to all of you.
Inalala rin ng kanyang manager na si Jamela Santos ang mga huling sandali na kasama niya ang kanyang tinaguriang partner in life and in crime. Ang ating Good Morning Kapatid host namang si Dimples Romana nagpost din ng nakaaantig na mensahe ng pamamaalam para sa kanyang lo na nakasama niya sa isang espesyal na M M K episode noon. Sabi pa ni Dimples, dalawang araw lang ang naging taping nila noon pero dahil kay Tito Ron, nanumbalik ang kanyang pagmamahal sa buhay at sa kanyang pag-aartista. Maging ang ating Frontline Pilipinas anchor na si Cheryl Cosim nagpasalamat sa mga naiambag na inspirasyon at talento sa industriya ni Tito Ron. Isa sa mga huling proyekto ni Tito Ron ay ang pag-host ng year-end special ng one P H at One News last year. Naging makulay ang ilang dekadang showbiz career ni Tito Ron matapos siyang madiskubre ni King of Comedy Dolphy. May mga awards din siyang nasungkit katulad ang Best Supporting Actor sa Film Academy of the Philippine Awards o FAMAS, Gawad Urian at Star Awards noong nineteen ninety-four para sa pelikulang May Minamahal at Best Supporting Actor din sa nineteen ninety-seven Metro Manila Film Festival para sa Nasaan ang Puso. Recipient din siya ng Helen Vela Lifetime Achievement Award for Drama noong twenty fifteen.
Do solemnly
Noong twenty seventeen, pinangalanan si Tito Ron bilang first Filipino colonel ng sikat na fast food chain. Sa isang hiwalay na post, humingi ng privacy ang anak ni Tito Ron na si Janno para mas makapagluksa. Nakikiramay ang buong News five sa lahat ng naulila ni Tito Ronaldo.
Okay, alright. Shout out at maraming salamat, uh, News five. Ipahintulot ho ang paggamit ng inyong uh, video clips. Merry Christmas po sa ating lahat. Nagdiriwang po ng uh, Pasko at uh, sana po ay uh, enjoy ang uh, pagdiwang ng ating uh, Pasko, mga mahal kong uh, kaibigan. Hmm? Okay, nandito po muli tayo at tayo ay uh, medyo tipid. Ha?
<laughs> Medyo tipid pa lang ho ang ating uh, banat dito, ating ilang kaunting komentaryo na ibabase ho diyan sa ruling ng video bilang pagpupugay sa araw ho ng uh, Pasko, mga kaibigan. Ha? Eh, tayo ay, ay kaalam niyo ho naman, hindi naman po lingid sa inyong kaalaman kapag ako ay nagbigay ng uh, may basihan sa ruling ng video, ay uh, ako po ay bumabanat talaga na naaayon po diyan po sa nakasaad sa video. But sa puntong ito, ang gusto ko pong ipahiwatig po sa inyo ay uh, hindi po muna tayo magbibigay ng sukdulan na komentaryo dito ho sa ating mga tinatalakay. That's why gusto ko lang pong magbigay ng kaunting uh, public opinion na maluwanay, smooth, ha? <laughs> At uh, sa susunod nating vlog ay uh, pagkalipas ho ng uh, mga Pasko at siyempre lilipas ang uh, bagong taon, ay uh, diyan po tayo babanat na ika nga po'y diinan komentaryo na nagbabase po diyan po sa mga video na pinapakita ko po sa inyo. But sa punto pong ito, maliwanag ang sinabi po diyan na humihingi po, nagsalita itong si Janno Gibbs na very controversial din, na ito po ay anak ni uh, Ronaldo Valdez. Mm, sabi nga niya, humihingi siya ng privacy. Tungkol ho dito, nakikiusap siya sa mga netizen na humihingi siya ng privacy tungkol ho sa pagpapanaw ng kanyang uh, mahal na tatay. At uh, yan nga po ay uh, pinadaan niya sa pamamagitan ng isang uh, post niya sa kanyang uh, ika nga po'y account. Irespeto po natin, mga mahal kong taga-subaybay, bashers man o hindi. Tama po, very healthy ang kanyang public opinion diyan. At kahit sino ho. Ah, kahit sino na ika nga po'y uh, dumaan uh, o nagluluksa, ay kailangan ho ng privacy. Ah, but sa puntong ito, kaunting padaan lang. Lalong-lalo na po isang artista. Hmm. Sa palagay niyo ho ba ay masusunod yung kanyang tinatawag na privacy, mga kaibigan? Ay, nandito na naman tayo. Akala ko kaunting padaan lang. Ah. Sa palagay niyo ba ay masusunod isang artista siya, tapos may lumutang pang video na anggulo, ibang anggulo. Ah, eh, hindi ko na isa-isahin kung ano yung video na lumutang. Ah. At uh, tama, oh tama, nirespeto natin, talagang tama yung kanya. But sa buhay showbiz niya at tungkol sa video na lumutang na ito na kontrobersyal, na malaking katanungan, ito pong privacy na tinatawag niya, ay baka humapako, mga kaibigan. Ha.
Marami pong batayan dito. Oh, eh, ganyan no sa buhay showbiz eh. Oh. Kita mo, pag nasa showbiz ka, sikat ka, siyempre sikat ka din. Hmm. Kapag nagkaroon ng mga ika nga po uh, ganyang uh, anggulo. Pero kahit maingay ho, ay nandun po yung respeto ang gusto kong ipunto. Ah. Hmm. Yung video pa lumabas, kontrobersyal, lalo na po yan, di ba? But anyway, lahat po ng sinasabi ni Janno Gibbs ay irespeto natin, karapatan niyo po yun at tama po yung sinabi niya. At kung ano man po ang lumabas sa investigasyon sapagkat kinunan po ng paraffin test ang kanyang mga kasama sa bahay nitong uh, si Ronaldo Valdez bago pumanaw, kinunan po ng uh, paraffin test subject for investigation. Kung ano man po ang lumabas din po sa investigasyon dito, ay pawang irespeto po doon natin. Irespeto ang kabila, irespeto rin po si Janno Gibbs, magrespetuhan tayo. Maraming uri po ng respeto, mga kaibigan. Maring uh, ika, oy, napapahaba na naman tayo, sabi ko nga, ay uh, kaunting komentaryo lang ito dahil uh, ika nga po, ay araw ng Pasko. Ah, ay pasensya na po kung medyo napadanod ng konti. But anyway, alam ko na bitin ho kayo. Marami pong may kahindik-hindik dito na abangan. Ah, para matuklasan ang katotohanan, mga kaibigan, at uh, nandun pa rin po yung uh, tanong ng tao hanggang hindi po lumalabas ang official result ng investigasyon ng kinaukulan. Wala po tayong pinay, wala po tayong ibang hangarin dito, kundi ang mga taong bayan na nagtatanong kahit sa comment section ho. Kahit sa ang media platform, malalaking media platform, ay meron pong nagbibigay ng mga public opinion na dapat talagang masusi, malalim na investigasyon at nasa ganoon po, lumabas sa buong katotohanan tungkol ho doon sa video na lumabas, mga kaibigan. Maraming salamat. Pagpalain po tayo lahat. Merry Christmas! Sabay-sabay po natin i-like ang video na ito. Palakpakan.